Lumantad na ang mga dating tagasunod ni Quiboloy. Pinagsamantalahan raw sila. Sa Senate hearing, inalala ng mga biktima kung paano sila umano ay ginahasa ni Pastor Apollo Quiboloy habang nagsisilbi bilang mga pastoral. Pastoral ang tawag sa grupo ng kababaihan na nagsisilbing close aide ni Quiboloy. Ang ilan naman sa kanila ay tinaguriang spiritual wives. Kabilang sa mga testigo ay dalawang babaeng Ukrainian na nagsabing inabuso raw sila ng pastor. Ang testigong si alias Amanda, menor de edad pa lamang raw noon ay pinagsamantalahan na ni Quiboloy.
Pagkaalis ni Jacqueline, sinimulan ko na yung pagmamasahe hanggang sa namasahe ko na ang paa at likod niya. Inaantok na ako that time kasi halos 1 a.m. to 2 a.m. na po siya. Gising na si Quiboloy nito tapos sinabihan niya ako na umupo daw sa gitna ng kama. Sumunod lang ako sa instruction, umupo ako na naka-cross legs. Nung itutuloy ko na dapat ang pagmamasahe, tumayo siya at umupo sa harap ko. Sinimulan niyang tanggalin ang butones ng t-shirt ko hanggang sa tuluyan niya tinanggal ang buong t-shirt ko. Sabi niya, tumalikod daw ako. Sumunod lang ako doon at tinanggal niya ang aking bra. Pagkatapos hinawakan niya ang balikat ko at hinila pahiga sa kama. Nung nakahiga na ako, pumaibabaw sa akin si Quiboloy tapos kahit pareho pa kaming nakapajama nun, kinikiskis niya ang ari niya sa ari ko. Sinimulan niyang halikan ang leeg ko, nanigas na ako ng husto. Gusto kong sumigaw ng tulong at tanungin kung ano ang ginagawa niya. Pero naalala ko na bawal akong mag-question.
Si Quiboloy ay isa sa halos 40 individual at organisasyon mula sa 9 na bansa na sinanksyon ng Estados Unidos dahil sa akusasyon ng korupsyon at human rights abuses. Nag-issue si Senator Risa Hontiveros ng subpoena o utos para harapin ni Quiboloy ang komite. Nararapat lang daw na harapin ng pastor ang mga akusasyon sa kanya.